Inaayos pa ng pamunuan ng Malasiqui Public Market ang operasyon at sistema nito kasabay ng pag-a-adjust sa mga bagong polisiya ng bagong alkalde. Isa sa mga pangunahing layunin ng lokal na pamahalaan ay mapanatili ang kalinisan sa palengke, lalo na sa wet market, sa pamamagitan ng mga inisyatibang tumutugon sa pangangailangan ng publiko. Ayon kay Regino Solis, market supervisor ng nasabing palengke, kasalukuyang pinapabilis ang mga hakbang upang masolusyonan ang ilang pangunahing isyu tulad ng kakulangan sa maayos na pasilidad, tamang waste segregation at disiplina sa mga vendors. Bilang bahagi ng solid waste management, may mga nakalinyang proyekto ang lokal na pamahalaan na layong mapabuti ang sistema ng pag-segregate ng basura. Anya na maaga pa lamang, bandang alas kwatro ng madaling araw, naroon na ang garbage truck upang mas mapadali ang paglipat ng mga basura mula sa palengke. Ipinamahagi rin ang karagdagang garbage bins, inayos ang palikuran at sinisikap na mapabuti ang water supply. Ayon kay Solis, tinatayang aabutin ng dalawang buwan bago tuluyang maresolba ang kakulangan sa mga tubig. Ngunit pansamantalang naglagay na ng water tank sa tulong ng M D R R M O upang masuportahan ang wet market. Sa usapin naman umano ng vendor discipline, may maayos na komunikasyon sa pagitan ng mga namamahala at ng mga nagtitinda upang mapanatili ang kaayusan sa palengke.
Sa ngayon po, medyo nahihirapan po kami ngayon kasi bago po yung mayor, nag-a-adjust po lahat. Ah, pero sinisikap po namin matugunan po yung gusto po niya. Ah, unang-una, ang gusto po niya dito sa market ng Malasiqui is isang malinis po na public market ang gusto niya. Kaya nga, naglaan po siya ng mga garbage bin po sa lahat ng paligid po ng public market. Siguro ang purpose po niya, mga tao po, doon na lang po magtatapon doon sa ano, mga garbage bin. Ah, pangalawa po, yung ano po, tinutugunan po din niya is yung C R po namin dito, ang kasalukuyan pong ginagawa ngayon. Tapos, ang susunod pong isang project po niya dito, water supply po ng public market. Kasi ang public market po, hindi na po siya Balibago na kasalukuyang nag-aano po ata, pero ang nag-ano pa, nagte-take over pa yung L G U ngayon kasi hindi pa nakaano, nagre-rehab pa na po yung mga Balibago na waterworks. Eh, hindi pa masyadong yung supply po ng water namin, ah, hindi po, kaunti lang po ang nasusupply dito sa public market. Ang gusto po ni Mayor talagang i-full pledge, ay full ano po niya siguro yung water supply po dito, lalo na sa dyan sa meat section at saka dito sa fish section. Ah, kaya nga, ang daming complaint nga sa akin sa fish section ngayon dahil yung water supply nga kulang po. Pasensya muna yung mga nasa fish section at saka meat section. Ah, siguro mga dalawang buwan siguro yan, matutugunan na po namin yung ano, kakulangan po namin. Yung garbage truck po namin, umiikot po dito sa public market, alas kwatro po na ng madaling araw, nandito po na po sila. Ang kahirapan lang po, Pagbubuhat po ng mga garbage doon papunta sa malaking dump, yung dump truck nila. Kasi yung isa is malaki po. Yung mga iba, yung parang elf lang. Uh, doon sila nahihirapan. Kaya nga ang isa po din sigurong magiging request po ng motor pool po dyan is kung matutuloy po yung project na kasalukuyang gusto ni Mayor at saka yung mga ibang department heads po, solid waste and management. Gusto nila ngayon kasi yung ano, yung isang compactor ata. May compactor kasi kami ginagawa yun eh. Ah, tapos garbage bin na humihiwalay po dun sa truck. May roller po yun na patungo na po sa taas. Yun po yung isa po sa ano ginagawan ata ng paraan na mabili po. Kasi talagang gusto ni Mayor talaga na talagang aasenso ang Malasiqui. Sa fish section po, naglagay po kami ng isang plastic na, na ano po, water tank. Dating ginamit namin sa iwad ko, nung kasalukuyan nag-ano pa sa iwad ko yun, uh, kinuha na po ng, ng L G U. Kaya yun po yung inilagay namin doon sa fish section. At saka kinukontak namin yung M D R M O para malagyan po ng water yon. Uh, tapos para mag-, may kasalukuyang may gagamitin din sila. Wala kaming problema po doon sa communication. Pero ang problema ko lang po dito is medyo kulang pa sa disiplina po yung mga <laughs> vendor po. Yan po yung problema namin. Pero siguro maanuhin po rin. Isa po yan sa problema po ng public market, yung parking area po. Kasi ang space po ng public market, halos yung mga canopy nga namin sinakop ng mga toda. Kung tutuusin, uh, wala na po kami magamit na uh, doon sa mga open space, open space na mga vendor. Ang foresight ata ni Mayor, diyan sa first section, kasi may lupa pa ang munisipyo ng Malasiqui. Malawak pa ang lupa niya dyan. Gusto ni Mayor na patituluhan lahat yan bago namin gawin na magiging parking area yan. Yung malapit doon sa creek, lalagyan daw ng file yan. May mga bahagi pa doon na pag-aari po ng munisipyo. Kaya lang yan ang pinakamahirap kasi dahil naging residential na po siya. Yun ang problema namin. Pero pag nasakop na po yan ng public market, napatituluhan na po siguro ng munisipyo yan, eh siguro magiging maayos na po yung parking area po namin.
Isa rin sa mga hamon ang parking area na kasalukuyang nasasakupan ng ilang TODA units. Upang masolusyonan ito, plano ng L G U na patituluhan ang mga kalapit na lupang pagmamay-ari ng pamahalaan para magamit bilang karagdagang open space o parking area. Para sa programang Zona Libre, Patrol numero tres, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!